Guys, may game na si Andrea.
Your match thirty-three against Ulysses.
Ulysses. So, dyan yung table ni Andrea. ten thousand yung price ng first place. So, ayan nga pala yung taco truck. Ayan, dyan kami kumakain usually ng tacos. Ayan guys, inom muna si Andrea ng Mountain Dew. Dahil nice! Nakaisa din. Let's go. Hi guys, good evening. Welcome back sa AndreaJej T V. Ayan guys, good evening guys, no? So, today is Saturday. Currently, it's uh, six fifty-two p m And, yun nga, um, ngayon yung liga ni Andrea or tournament ni Andrea sa bilyar. So, ito yung first uh, tournament na sinalihan niya for twenty twenty-five. And, nandun na siya sa loob guys. Ito yung pinaglalaruan niya. Ayan. So, nagstay lang ako uh, kasi wala pa yung kalaban niya. Yung first game niya is, um, wait, madilim. Yan. Yung unang laro niya, sana is default, win by default kasi yung kalaban niya hindi dumating. So, waiting siya sa mananalo dun sa kabilang bracket. And then, yun, um, uh, puntahan natin siya. Yun, kung sino mananalo dun, uh, mga kalaban niya. So, yun, nag-aantay siya. So, matagal-tagal yung antay niya. Dapat five p m yung start. Pero, yun, uh, nag-advance na siya agad dahil nga default yung kalaban niya. So, ayan, uh, pasok na tayo guys. Ayan, tumatawag na siya. <laughs> Ayan, so, pasok na siguro tayo and update ko kayo later. Ayan guys, so waiting na lang kami guys, no? Ano, kamusta nararamdaman mo?
Okay lang.
Ha?
Medyo kabado kasi ang tagal ko nang hindi naglaro eh.
Na naman, ano ba naman yan? So, um, babae mga kalaban mo, di ba?
Lalaki.
Ah, lalaki. So, waiting na lang sa table.
Natalo niya yung babae.
Ayan. So, maganda yung match nila kasi four to four sila. Ano lalaruin nyo?
Eight.
eight ball. So, eight ball yung lalaruin nila. So, ayun.
Um, we'll see. Alas siyete na, no? Hindi pa nakalaro si Andrea. Ayan. So, panoorin niyo na lang siya. Let's go! Ayan guys, may game na si Andrea.
Your match thirty-three against U S R.
Hmm.
Table two.
Table two. Oh, dito. So, ito, table two. Nandito lang pala. So, dyan yung table ni Andrea. Ayan. Dyan. Let's go. Ano, no?
Excited na ako.
Excited ka na?
Watching.
Manalo ka. <laughs> Ayan, live tayo, live. Si Andrea ng... Ayan guys, inom muna si Andrea ng Mountain Dew. Dahil natalo.
Talo, guys.
<laughs> Kamusta?
Kabado. Kita-kita niyo yung mga tira ko. It's either, ano, tapos, hindi ko matira na maayos yung bola.
Yeah, first match. Sobrang nipis, malakas, umaalog.
Hopefully, susunod na game, ano, medyo, medyo sanay na.
Ayan, she needs more practice. Tagal niya kasi, yung huling laro namin kasi talo siya nun eh. Ayun yung kontrapelo mo si Angel, oh. Kontrapelo ni Andrea yan. Kalaban pala ni Kuya Res. Ayan, oh. Ayan. La laging talo si Andrea dito eh, kay Angel.
Ano na ako, guys, since natalo ako, ano, nine ball naman yung lalaruin ko sa loser bracket.
Yeah. Alright. See ya. Oh, yung Mountain Dew mo. Oh. <laughs> Cheers.
Yes. Para sa mga natalo.
Para sa mga talunan.
Here.
Shot ka muna. Pampalakas ng loob.
Lalo akong kinabahan.
<laughs> Pambihira.
<laughs>
Ayan guys, uh, lakad-lakad muna yung mga talunan ng first round. <laughs> Kasi matagal pa yung laban niya, no? So meron dito, na-vlog ko na dati yung taco truck.
Tagal pa.
Pero uh, busog pa ako eh. And si Andrea busog pa din. So um, hindi na lang kami kakain. <laughs> Ayan, nag uh, Breath lang ng fresh air. Para next game, ready na siya. <laughs> So, ayan nga pala yung Rudy's Place, guys, no?
Yes.
So, ayan. Rudy's Place. And, ayun. Um, tingnan.
Grabe dito guys, no? Parang yung mga naglalaro dito, mga hustler na. <laughs> Wala.
Oh, hindi. Yung ano, magaling, magaling talaga.
Tournament na talaga kung tournament.
Yeah. Mm-hmm.
At saka every, actually,
Lalo pa kaya kung yung ten thousand yung premyo.
oo, grabe.
Last time, guys, mga two weeks ago, ten thousand yung price ng first place.
Oo.
So, ayan nga pala yung taco truck. Ayan, diyan kami kumakain usually ng tacos. Napakasarap ng tacos nila dito, guys.
Yeah, if, if nandito kayo banda sa Aurora, yan, maganda.
Ayan. No, kahit di kayo maglalaro ng billiard trap, buy lang kayo dito. Nandito lang yung taco truck.
Oo, sarap yung authentic talaga.
Authentic. Tapos yan yung Rudy's Place. Oh.
Mexican.
Dito to sa Aurora, Illinois. Naglaro na dito sa Efren Bata, guys. Exhibition match, no?
Ah.
Sayang yung table, pinabinenta nila eh, no?
Mm.
Auction. Nahuli lang si Andrea eh. Kung hindi, bibili ni <laughs> Andrea yan.
Yeah.
<laughs> Yeah, may picture siya nun.
May picture ako nun, guys.
Ayun.
Rememorable.
Yeah. Update na lang later, guys. Waiting lang kami sa game. See ya! So, ayan guys. Second match. Nine ball naman yung lalaruin nila. So, ayan. Second match na ni Andrea. So, losers bracket na silang dalawa. So, pag nanalo siya, mag-a-advance siya. Let's see. Let's go. Update na lang later.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I Feel like I'm
Ayun guys, anyari.
And, ayun guys! <laughs> Okay.
<laughs> Maaga tayo ngayon ah.
Oo nga. Hindi ako nanalo kahit isa, guys.
Nine. <laughs> Ah,
<laughs> Hindi. Out of ilan games ako? Uh, maybe, maybe less than ten games.
two game. May pan may panalo siya.
Basta isang, isang beses lang ako nanalo.
Hindi, may panalo ka. Isang beses ka na, nana, nanalo ka ng isang match.
<laughs> Oo nga.
Default, di pumunta yung kalaban.
Oo nga.
<laughs> Ayan.
Doon pala ako nanalo match. Pero, ano, sa lahat ng nilaro ko, guys, isang game lang.
Isang game lang siya nanalo.
Yeah. Hindi talaga ako
Ang lalakas, hindi. Ma- yung matchup, medyo malas ka sa matchup kasi yung Ulysses magaling talaga yun eh.
magagaling.
Saka yung Kalbo.
Ah, uh, yeah.
Ayan.
Hindi, yung ano nila, yung
So, hindi siya... So, pag yun yung mga kalaban mo, kailangan talaga yung room for mistake mo talagang konting-konti lang.
konting-konti lang.
Kasi pag binigyan mo sila opportunity, ubos bola eh.
Oo, ubos bola.
Kita mo, no?
Oo.
Ayun.
Tsaka, ano, parang nakikita mo yung difference ng yung layo ng game ko sa game nila, no?
Game nila.
So, yun.
Grabe, ang malas sa <laughs> matchup.
<laughs> Yeah.
So, yun. That means kailangan pa niyang mag-improve.
Yeah.
Ayan. Saka wala kang practice, di ba?
Wala. Hindi talaga. For, uh, for ilang, for ilang ano, for ilang, ano ba, yung huling game na nalaro ko, yung natalo mo ako.
Reasons. Sabi sa'yo eh, kalabanin mo ako eh. Oo nga eh, tinalo ko siya eh.
<laughs> Natalo pa ako ni Judge nun.
Nawalan siya ng confidence. Ako na nga lang sana lalaban eh.
<laughs> Hindi, yun guys, better luck next time ulit.
Joke lang. Hindi ako marunong. Yes, totoo.
Pero yun, ano, yeah, I'm, yes, I'm happy.
Hindi, as long as masaya ka naman. Nakapag-unwind ka, saka nakapaglaro ka. Panalo ka na doon.
Yeah, na ano, naka, nakalaro din, nakakita ko ng mga magagaling na players.
Love. Yeah.
So, ano na yun, panalo na tayo doon, diba?
Yan. So, oh, babawi na lang next time.
Kasi, experience, diba? Ayun.
Yes.
So, yun. Tignan natin kung meron pa tayo ulit ngayong tournament, ngayong ano.
For sure, maaga pa naman eh. <laughs>
Kaso, ano eh, marami tayong lakad, diba? Ngayong darating na mga weeks.
Ah, yeah nga. Pero may meron pa yan. Siguro may isang weekend na makakalaro ka.
<laughs> Uh, we'll see, guys. Um, abangan nyo ulit.
Ayun. <laughs> Ayun guys, siguro dito na namin tatapusin yung vlog.
<laughs> So, yeah.
Ah, diretso na kami uwi ng bahay.
Uh, pahinga na, guys.
Ah, papahinga na. Ah, ako naman bukas, may basketball naman ako bukas. <laughs> Ayun, maaga.
Uh, siya naman. Ayun.
Ayun.
Panoorin nyo, guys. Pero thank you again sa lahat ng sumusuporta sa AndreaJej T V.
Yes.
We appreciate all of you guys.
Mhm.
Sobra-sobra.
Ayan.
So, ayun. Um, <laughs> patuloy pa rin kami gagawa ng mga nursing vlogs, sit-down vlogs, mga updates about nurses.
Mhm. Yes. Ganda ng lighting natin. Mhm.
Ayan. And, syempre,
Siyempre, parang mga katulad na ganito, Buhay Amerika Vlog.
yeah.
Ayan, yung mga ginagawa namin billiards, basketball, mga hobby namin na nagagawa pa namin dito sa U S, no?
Yeah.
Na kayang-kaya nyo rin gawin. So, we are just wanna share kung ano yung mga pinagagawa namin dito sa U S. So, glimpse lang yun ng pamumuhay namin. It's not like hundred percent yun na yung Life, yeah.
Work-life balance, guys.
<laughs>
So, ito, yan.
And also, ano, uh, travel vlogs, ayan. Marami kami mga travel na plano. So, New York malapit na yon.
Plano. Ayan. Yan.
Ayun.
Thank you, guys!
So, follow nyo guys yung Facebook page namin, AndreaJej T V Vlog, saka American um, Dream Journey for Nurses by AndreaJej T V.
Dream Journey for Nurses by Andrea.
And yung uh, create kong playlist guys, um, i-ano nyo, i...
Thank you, guys. Try to watch the playlist, guys.
Hmm?
Um, para hindi na kayo mag-scroll, diba?
Mm-hmm.
So, check those, uh, vlogs and ayun.
Yeah.
Thank you!
Bye-bye!